Ah, sa ayam ngayong adlaw sa inyong mga kauturan Welcome na naman sa akong nga channel ang dakong pagpili poswi 24 15 Pumili ka mo subong kung sino ang inyo pag-aalagdan apang ako kagang akong panimalay pag-aalagad kami kay Jehovah mga kauturan hindi iniisa ka gamay ng butang. Ang pagpili isang adlaw sa pagsimba, isa ka pagpahayag kung sino ang aton ginakilala bilang Diyos na may otoridad sa aton kabuhi. Kung aton tipigan ng sabat, ginapahayag naton na si Kristo ang aton kag manunuga. Kung aton sundon ang Domingo na pinilit sang tao Pinapahayag naton na ang tao kag ang sistema sa kalibutan namuang ang aton ginakilala nga may gahom ang balos sang Dios Revelation by the 14 bulahan sila nga nagatuman sang iya sugo agud nga may katungdanan sila sa kahoy sang kabuhi kag makaslod sa mga puerta sang siyudad ang saad klaro ang mga matutom na nagatuman sa iya mga sugo may bahin sa kabuhi mawala wala katapusan mga kauturan hindi ini hulag-hulag lang ang panahon magalabot na ang pagpili sa adlaw na atom pagasimbahon mangin isa ka test of loyalty ang tanan kita pagatistingon sa Diyos Ukon mark to the best uturidad sang Diyos ukon uturidad sang tao ang akon pangamuyo na kita tanan magapili sang sabat bilang tanda sang aton pag-alagad sa Diyos ka magpabilin na matutom tubtob sa katapusan revelation dos yes. Magmatutom ka tubtob sa kamatayon Nagihatag ko sa imo ang purong-purong sang kabuhi. Gabay pa nga ang ginoo magpakamayogid sa aton tanan makauturan. Amen. Thank you for watching. Like. Comment. Do share. Subscribe.